Tip lang po para sa mga uh, umiinom ng mga maintenance, lalo na po pag sa gabi, kailangan bago po tayo uminom ng uh, ating mga gamot, kailangan po at least may pagkain, may laman ng ating sikmura. At least meron po tayo nga itong mga biscuits, uh, may iinumin tayong Milo or something. Basta po huwag po tayong iinom ng wala pong laman ang ating mga sikmura at may mga gamot po na nakakapagpasakit ng sikmura at maaring maging cause pa po ng panibagong sakit. At paalala lang po yan para sa ating kalusugan. Huwag po natin kalimutan na bago tayo kumain, may mga gamot na kailangan may laman ang mga tiyan. At doon naman po sa mga gamot na walang laman ng tiyan, ay wala pong problema doon. Dahil yun naman po yung sinasabi ng mga doktor. Yun po, ipaalala lang para po sa ating mga kalusugan. Sige po, salamat. Bye-bye.